Hi guys! Ito na naman ang inyong Ateshe. Have a good day! Kumusta kayong lahat? Ayan, sana nasa mabuti kayong kalagayan saan man sulok ng mundo. At ngayon nga guys ay imamarites ko sa inyo ang aking maghapong ginawa. At yun nga guys, ay pagising kaninang umaga, ay maagang umalis yung aking amo na babae kasi nga may pinuntahan siya is bumalik na siya, bumalik siya is around six thirty p m ng gabi. And ayan nga, bakit nga ngayon ko lang naisipan kung kailang naghuhugas ako, doon ko lang naisipang uh, mag-video. Samantalang maghapon naman akong mag-isa dito sa bahay. Eh kasi guys, napakadami kasi tumatakbo sa isip ko. Yung isa nadapa pa. Uy! Kasi nga naman guys, hanggang pagising ko kaninang umaga ay wala talaga ako sa mood. Kasi sobrang nagalit ako kagabi. Ewan ko ba itong sarili ko, hindi ko mapigil na magalit. Ay sobrang nagagalit kasi ako guys sa mga sinungaling tao. At bago nga inatake ako ng aking sakit, sakit na hindi mapigil na magalit. Ewan ko nga ba guys, eh, galit na galit talaga ako sa mga taong nagsisinungaling. Kasi ako talaga, hanggat maaari ay ako nagsisinungaling. Wala kasi sa akin masama ako magsabi ka ng totoo. Kasi alam nyo guys, na kapag tayo nagsasabi ng totoo, mas madali tayo ma-accept ng mga taong uh, pinagsasabihan natin ng totoo kaysa tayo ay magsinungaling at gumawa pa ng kwento. Bago nga ako atakihin guys ng pagka-dragon ko kagabi ay minisage ako ng aming group leader na sabi niya ako daw mag-exhort for Sunday sa aming gathering. So nag-okay ako guys kasi alam mo mag- malaking opportunity ito para uh, matuto tayo sa mga ganong gawain kay Lord. Lahat naman ng gawain kay Lord hindi natin dapat tanggihan kahit hindi natin alam gawin, pero ipag-pray natin kay Lord at sasamahan naman niya tayo. Kaso biglang nasira yung gabi ko dahil nga sa mga sinungaling tao. At hindi ko na guys i-explain ano ba yung pangga ginagawa sa akin panloloko. Basta ako guys, inatake talaga ako ng pagka-dragon ko. Hi! Wag nyo kasi akong gaganyanin kasi alam nyo ako ay Year of the Dragon. Kapag nasindihan at nagalit ang dragon, ay nako, tumago na kayo sa saya ng nanay niya. Huy, bad yun! But anyway guys, uy, English! Mga, ito nga guys, na gumising nga ako nang wala ako sa mood at nagpi-pray ako kay Lord, Lord, uh, bigay niyo sa akin yung verse na nais mong ihayag ko sa Sunday, nais mong ituro ko sa Sunday na sa aking mga kagrupo. Pero uh, nagdating ang maghapon guys na ako ay tulala. Huy, tulala! Hindi naman. Ay, maghapon ako guys na nakikinig ako ng Christian song, ayan. Pero yung isip ko talaga hindi nakakalma, hindi nagiging maayos yung puso ko.
Uy, may puso pala ako. Charot. Ayan nga guys, at ano, ito nga hanggang ngayon, uh, medyo nakumakalma na yung puso ko at uh, lumuluwag na yung pakiramdam ko kasi nga, ayun nga, kailangan maging maayos yung puso ko. Paano ako magbibigay ng Word of God? Magtuturo ng Word of God kung yung puso ko ay hindi maayos? Kaya kailangan maayos ko to talaga. Baka naman may mga taga-ayos dyan. Tulungan nyo na ako. Huy! Ay, biro lang guys. Pero talaga yung nangyari today is talagang sobrang tamlay ko. Pero thankful pa rin ngayon kasi ako kanina ay nagpunta rin naman ako sa kabilang bahay at ako ay naglinis doon at sayang din naman yung kita. Kaya ano, pinun- kaya talagang naglilinis ako doon every week. Sayang din naman yung seven hundred pesos sa Pilipinas. Sa loob ng dalawang oras naglilinis ako at yun ay covered ng aking work hour. Kaya walang problema doon kasi yun ay uh, dito lang naman yun malapit sa amin sa katabi ng kabilang building lang namin at yun ay kapatid ng amo ko. Kaya gano'n, binibigyan nila ako ng one hundred dollars kapag naglilinis ako doon ng two hours. Malaking tulong din guys kapag may part-time tayo. Pero yun ay bawal dito gawin sa Hong Kong. Yun ay pinagbabawal kasi pag nahuli tayo, ayun ay pwede tayong makulong. Kulong nga tayo guys, tapos mauwi pa tayo sa, pauwiin pa tayo sa Pilipinas. At yun naman ginagawa ko is safe guys at nandito lang naman yung malapit sa amin. Kaya okay na din, two hours ako dong naglilinis at sobrang yung kinikita ko nga doon is nasa seven hundred plus siya sa Pilipinas kung ipapalit mo siya sa peso. Diba? Yun samantalang sa Pilipinas, kapag tayo nagtrabaho doon, halos maghapon na tayo nagtatrabaho, hindi pa natin kayang kitain yung seven hundred kung tayo ay uh, normal lang yung paghanap buhay. At yun na nga guys, may ibabayad na naman tayo sa utang, kaya masaya na naman tayo na nagkaroon tayo ng income today. At dito nga habang ako'y naglilinis, naglilinis at nagliligpit ng aming pinagkainan ay talagang kumakanta-kantahan ng Christian song. Ganito ang ginagawa ko guys kapag napapagod na ako, talagang parang yung pagkanta ko ng Christian song, yun yung nagpapagaan ng loob ko. Kaya ayan, kumakanta-kanta ako dyan. Kung napapansin yung bumubuka-buka yung aking magandang bibig. Hoy, feeling! Kaya po dito sa ibang bansa, kailangan eh, malakas talaga ang loob mo. May tiyaga ka kasi hindi dito biro din yung trabaho kasi kahit nga wala kang amo ay patuloy ang iyong trabaho kasi uh, hindi pwedeng madadatnan tayo ng amo natin sa pagbabalik niya na madumi yung bahay. Kailangan malinis at maayos ang bahay. Kaya sa mga nais dyan mag-abroad at nagbabalak mag-abroad, ayan, baunin nyo lang yung sipag, tiyaga, pasensya, pasensya na sampung ulit, sampung ulit na bisis ng pasensya at Uh, ganon yung, at huwag natin kalimutan na manalig sa Diyos. Yun, si Lord lang isama natin sa buhay natin kapag tayo ay nasa ibang bansa. Kasi guys, wala namang halaga lahat kung wala tayong Lord sa buhay natin. At si Lord lang yung ating kakampi, saan man tayo madalhing bansa, saan man tayo mangyari sa atin. Kapag may Lord tayo, hindi niya tayo pababayaan. At sabi nga niya doon sa Bible na kung tayo nananalig sa Kanya kahit uh, dumaan pa man tayo sa apoy. May kanta nga nun guys eh. Gusto niyo ba kanta ko kayo? Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod, kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba. Di ba? Ang ganda ng song na yun guys. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog, kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa, kasama natin ang Diyos. Dapat laging ganun tayo, positive mindset. Kasi guys, alam nyo, ano man problema sa buhay, ano man pinagdadaanan natin na sobrang hirap, uh, wag lang tayo magbitaw kay Lord. Uh, manalig lang tayo, magpatuloy tayong manalig kay Lord. At alam mo lahat naman ng pinagdadaanan natin ng mga painful story sa buhay natin, ng mga sobrang sakit na akala natin wala nang lunas. Pero lahat yan ibabalik ni Lord, papalitan yan ni Lord ng pagpapala. Kaya guys, kung nakakaranas tayo ng problema ngayon, wag nating ano, wag tayong maging uh, magpadala. Kumapit lang tayo kay Lord, manalangin lang tayo palagi, magkanta tayo ng mga Christian song. Ayan, normal lang naman sa ating nagkakamali guys. Kung tayo yung nahuhusga ng ibang tao, wag nating isipin. Minsan isipin lang natin na kulang lang talaga sila sa aruga. Huy, ba't yun? Pero hindi guys, yung mga taong ganoon sa ating buhay, eh, pag-pray lang natin at ipag-pray natin na turuan tayo na uh, magpatawad at ano, turuan na mahalin yung mga taong ganoon. Kasi yun naman yung gusto ni Lord, yung laging love. Uh, ako talaga, ang kahinaan ko talaga ay mabilis ako magalit, lalo na't pag ako ay niloloko. So kaya, yun talaga yung lagi kong pinag-pray na sana yun talaga yung sabi ko, Lord, alisin mo to sa akin. Siguro nga, kaya nagalit na naman ako kagabi kasi tinuturuan talaga ako ni Lord na kung paano mag-unawa kahit niloloko ka na, kahit gumagawa na ng kwento, ayan, mag-unawa pa rin. So guys, hanggang dito na lang ang aking pagmamarites and ingat kayo palagi. God bless!